Oop. Sige, bye-bye na. Pwede na yan.
Dito na po.
Uh,
Dito na daw. Anong malambot, boss?
sige, pwede na yan. Finally mga kagri, papalakas loob kami. <laughs> Mag-iipon po ng ito yung unang order namin. Nasa two thousand isa. Nasa Babok. Bahala na si Lord magpatra. By faith, magpapabahay po kami. So sa amin sa prayer sa by faith. Saka na uli kami o-order pagka nagkapera. Okay.
Yes, thanks God. Ayan, no? Unang order, no? Marami pong kailangan pa namin. So ito yung una pa lang. Whew. Thanks God. Bali on the site will rise na nga po. Hindi na pipigil, ano? Dito tayo magbabahay na saan man tayo dyan bigyan ng pagkakataon na magtayo sapagkat wala pa po yung titulo. Hinahatiin pa po yan, pinapadrawing pa. Ito po ay ano, korporasyon ng mga magkakapatiran. Panabili lang ni Missus ito ng fifteen thousand dati. Hindi ko po sigurado kung anong sukat nito. Pero magdadagdag kami ng sukat at gagawin ko yung sa lote ng nanay ko, yung aking bibilhin na din para mas lumaki. So yun, no? So ngayon ay nagpakita lang tayo ng pananampalataya. Sabi ko nga seven thousand two hundred na ito, four thousand four hundred ito, two thousand eight yung graba, yung ano, boulders pala. So tip ko lang bago tayo magwakas sa unang serye ng ating pong construction sa aming bahay na for the glory of God, sana naman ay matapos na. Unang tip ay dapat magsumikapan natin itong ano, at wala tayong pera ay magsumikap tayo mag-produce habang hindi pa college yung ating anak, dahil pag college na medyo mabigat na po yun. At para ma-enjoy din ng mga bata ang ating pong bagong tirahan. Tip number two, kung hindi pa po kaya habang maaga pa, gayanin niyo po ako, bumili ako ng pautay-utay na gamit na basic na kakailanganin niyo, mga ganyan, kare-karimatela. Ano ba ang tawag dyan? Yung karetela. <laughs> Basta yan na yan. <laughs> At yung po, po kayong bibili ng mga hollow block, sapagkat yun po ay nabubulok, ano? Nabubulok po yun at nilulumot, nagagato. Mga bakal, kinakalawang, mga sementong natigas. Bumili lang po kayo ng boulders at buhangin. Yun lang po muna, gayanin nyo pong ginawa ko. At i-save na lang po muna, i-invest muna yung pera habang hindi pa kaya na sa gayon kumita pa, hindi siya ma-stuck lang. Kasi nga kailangan ko mag-imbak dito dahil ang bigat ng hakot, kaya kailangan ko nang magsimula ng boulders. Yun lang po. Antabayanan nyo po mga series na gagawin natin sa video, at ito ay ating tatapusin for the glory of God. Walang hawak, hawak pero nananampalataya tayong gagawa ang Diyos sa aming buhay. Lagi nating tatandaan, ang pananampalatayang walang kalakip na gawa ay patay. Ano? Saka ipakita natin sa Diyos na gusto natin sa bagay, gawin natin handa ating sarili. Time will come, sa tamang panahon, lahat ng bagay hindi na mapipigil, ibibigay sa atin ng Panginoon. Samahan niyo po ako sa journey namin sa pagtatayo ng aming mini palasyo. Makakapag-vlog na po ako pag nangyari ito. Siguro ito ay i-upload kong video Kapag ka yung ano na, yung malapit nang matapos. <laughs> Para hindi ta- tayo pagtawanan. At ngayon nga, huwag ka magsisimula pa panghuli bago ako tayo magtapos. Huwag kayo magsisimula ng hindi kompleto ang budget. Pwede po yung bumiling katulad ng ginawa ko dahil sa biblical po yon. Kailangan planuhin upang hindi tayo pagtawanan. Naway may natutunan kayo sa ating, sa aming munting vlog. Bye bye and God bless.